Okay, okay, okay. Let's go!
Ah, uh, ayun, dun. Dito kami ngayon sa Quiapo Church, City Plaza.
Plaza. Tayo sa Quiapo Church.
Yan, sige, malalaman natin dito kung ano. Wala. Ah, yun. Pangalan niyo po, Tay? Ha? Ah, may nakakilala kay Kuya. Binata na daw. Hmm. Pang ang pangalan niyo, Tay? Fred, si Tatay Fred. Thank you po ah. Nag may hinahanap po kami.
Liliko?
Sige, ikot pa tayo isa pa. Thank you po.
Yung ipasok mo lang ano yung
Ito daw po yung tinatawag na magic water.
Yan po ba yung nawawala?
Tikman muna natin. Ba't po tinawag siyang magic water, Kuya? Ayan, dito dyan muna. Ikaw na muna para makita natin yung...
Mm. Sarap.
Ala, ah, masarap daw.
Mm.
Kanin po.
Magic.
Ayan, magic water.
Gulaman kasi siya, white yung gulaman. Hindi siya Maynila, kaya siguro tinawag.
Mm. Ah,
Nining B nandun sa unahan.
Hindi kayang ano.
wala po siya eh.
Wala siya ngayon.
Hmm.
Mamaya nga po nandyan yun.
Walang papalit kay Neneng B. Neneng B lang sa alam.
Yung lechon nandun.
Sino po?
Yung lechon yung...
Lechon, may bago na naman pala.
Ah, yan o.
Yung sa harap ng simbahan, maraming ano, may mga dragon fruit. Mga lechon, burger.
Madalas sila bumibili.
Sa harap ng simbahan, maraming mga pagkain.
Hmm.
Twenty.
Ano lasa? Magic water yan. Kaka-magic na kayo niyan pag naubos niyo yan.
O, sino pa? Pwede pa refill. Mainit yung panahon. Order na, pa-refill kayo.
Kano ba sa baso?
Buti sa Starbucks. Starbucks one fifty, two hundred. Di pa healthy. Sige sir, done mo sir. Ayun. Refill?
Kapag sa daan dito.
Paparefill ka, Tito Jun?
Okay na ako.
Sir, oh. Kaya tinawag siyang magic water.
Kasi para lang siyang tubig.
Hmm.
Ham ni si Karen pre.
Sige, kuya, thank you ah. O, tara na. Sayang yung oras. Lakad na, lakad. O, tik
Pen? Kala ko dos tres. Pabili.
Easy lang po.
tikman natin yung ano. Patikim.
Malambot, malambot lang siya, boss. Sige po, try nyo po.
Sige po, sa akin dalawa, ate.
Sige, go lang.
O dalawa. Muna kayo mga kuya. Si Tatay Ram kayo.
Hmm, napa.
Hi, sir. Nice meeting you po.
Ay. Hello, tita.
Okay po.
Bless po.
Parang namayat po kayo, sir.
<laughs> Pangalan, tita?
Ah, vlogger po kayo eh.
Hmm?
Tumutulong kayo doon sa mga taong mahihirap.
Pangalan po niyo?
Mary po.
Si Tita Mary. Taga saan po kayo? Ba't po kayo nandito?
Mandaluyong. Nagsimba po ako.
Ah, okay. Thank you po sa love and support.
Okay. Opo. Opo.
Tita, ingat po kayo.
Okay. Opo. Ingat po kayo, sir, ha.
Ah, po.
Ingat po kayo sa Mandaluyong.
Thank you po. Ay. <laughs> Sige po, ingat.
Ano?
Tikman natin to. Oh, nadinig niyo si Tito John, ang tibay niyan.
Kaya nga.
Nakadalawa na ako. Ito, yung pangalawa. O, tignan mo yun.
Ito po, kain lang.
Tatay Ram, una ka na.
Ah, thank you.
Hmm. Kapag napalo ka dito, babakat.
Ah, pe, isa, igaganon lang yata ito, no?
Opo, pe- meron din po tayong baso.
Ah, sige. Nababasuhan natin.
Baso na lang para
Opo. Opo. Sige po. Meron po tayo dito. Yung iba po nasawsawan.
pero mas masarap,
Ah, nagamit na ho to.
Okay.
mas masarap kasi ang Tatay Ram yung nasasawsawan.
Mas masarap na po kasi yung nasawsawan kasi. Para yung ano niya, mal yung
Baka mas okay
Pero bawal mag...
hindi naman po binabalik.
po siguro yun.
Isang sausaw lang.
Tinakot nyo na ako eh.
<laughs> Ito po. <laughs> Pwede po dito.
Mas mas masarap daw si sir sa suka ni ano. Ito na, Tito Jun. Oh.
Teka lang. Sige, kuha ka. Kami na po.
Yeah. Ay, madami. Thank you po, ate.
Ito po, oh. Mabilis lang naman po siya maluto.
Mm.
Sige po, yan. Kuha kayo. Kain na po, pusit. Easy lang, madam. Malambot siya. Hindi siya makunat. Ay, pusit ka lang.
Okay, ikaw.
Ito na. Sarap. Nagpunta sa Quiapo para kumain ng puset.
Boss, pusit po. Kain na po. Kalma po.
Ate, dalawa pa sa akin.
Dalawa pa.
Pero isa pa lang nakain ko, di ba?
Dalawa pa po. O, tara doon na tayo. Dumiretso na tayo.
Tara na.
Magmawa na lang pala.
Bali pa, yan, pangatlo to.
Dalawa pa to?
Ang sarap eh. O, isang kagatan nga lang. Ay, may dadaan. Order kayo, kuya, ano.
Teka lang.
Isa na lang para apat. Kuya Lorenzo, order ka pa.
Di ba trip?
Ay. Uh,
Sarap kuya.
Tama ba eh?
nag-food trip sa Manila, ano.
Ako isa. Apat sa akin.
Isa pa para lima.
Tapos mamaya. Isa pa para anim.
Kuya Lorenzo, ikaw. Order ka na. Kasarap.
Grabe ka po.
Mm, paputusok kuya. Thank you. Kuya Reza, pag ganun nga, sandali. Nahirapan akong humawak ng ano. Ah, tama. Mm. Pwede pa. Papi ko na.
Pwede ba ba?
Mm. Nakaano po ako. Lima. Masarap.
Yung ulo po, masarap din po yan.
Pwedeng dalawa pa para ano.
<laughs> Kailangan eh.
Para, para pito. Para dalawa pa kuya.
Pwede, masarap.
Binibilang ko na po ba?
Ito po yung stick ko. Ate, lima to, lima.
Yung kanila po kasi nilagay na po.
Ate Rama.
Pagka bumili lang ko na lang.
Isa tayo.
Parang ay, mas gusto ko pa yung ano.
Ganyan talaga ang kain yan. Kaya yung sausawan ganyan.
Huwag lang ibabalik.
Kaya yan kinse, limang piso lang.
Dagdag na lang isa para four hundred.
Ito yan ba?
Si Renzo, baka gutom pa. Okay, kini ka.
Sige po.
Kini ka.
Pili, pili pa po kayo.
Ito.
Kung ano pa po kaya.
Ngayon, dito dyan ah.
Yan, dagdag na po itong isa.
Mm, dito yan, yung isa.
Kaya, kaya natin isa.
Sarado na po siya four hundred.
Mm, kaya pala ka, ka, uh,
Merinday na.
Hmm.
ganito siya.
Opo, kasi ayan po talaga yung ano niya,
Mm.
Ganyan ang tamang.
sibuyas.
Ganyan ang tamang pagkain niya.
Kailangan po marami.
Nakikita ba siya? Kaya ganito pala siya.
Marami po talaga.
Ano si Tito John? Tingnan mo si Tito John.
Mm.
Gabundok.
Sige po, uwi ko na po ito.
Ito po, oh.
Gabundok yung ano ko. Hmm?
Walang biyan.
Sarap.
Hmm.
Ang sarap po tayo.
Tanggal ang asim.
Mangyak-ngiyak ako.
<laughs> Nasara na ba ng four hundred?
Nakapito ako, pito.
Hindi, isa pa yata parang four hundred eh. Ikaw, ikaw gusto mo.
Ako, anim. O lima.
Hindi, sarado na po siya.
Ah, sarado na.
Dinagdag ko na po yung isa.
Ayaw niyo pong buksan?
Hindi, pwede pa po.
Ah, pwede ba?
Kung ano pa po kaya nyo?
Ang problema, pambayad dati.
Utang na lang po muna. Sa susunod na balik.
Sana all hindi makunat.
Tralalelo, tralala. No drinks. Naririnig mo ba yun sa TikTok?
Kuya?
Ah, lang?
Nakakainip eh, no? Pero pag nauulit-ulit mo, nagagaya ka na rin eh.
Meron pa isa wag po.
Nakalimutan ko na iba eh. Ang dami nun eh. Madaling tandaan eh. Yung saging ano yan?
Ano ba yan?
Yung tayo ano, yung ano, yung baral, parang baraling na kapitinan.
Takpan natin. Ay, po natin.
Food trip sa Quiapo.
Puset, gusto mong puset?
Ha? Pusit ulit? Narinig ko kanina ka TechRam, pagka daw menopause na kayo, may pwede kayong biling gamot dito sa Quiapo. Pwede ho kayong manganak. Pwede pa, pwede pa daw po kayong manganak. Oh, may nakita sila dito.
Food trip na naman.
Ito daw yung pinipilaan na ano, milkshake dito sa Quiapo. Dragon fruit pala.
Napapanood mo ba ito, Dave? Napapanood mo?
Parang ginawa natin food trip sa ano ah. <laughs>
Good trips pa talaga dyan sila, ano? So, ba't nandito ka, so?
Yung shake boss, magkano avocado?
Bitin!
Ang kanila ba? O, dyan nga sila bumili, kaya nga sila
Oh, ito nga pala yun. Dragon fruit. Anim. Avocado, wala namang avocado eh.
Kaya, wala daw sila. Kaya, nagkaroon din ng banay dito, pero di naman open ng iba.
Hindi, try mo mamaya. Ikaw naman.
Ayun na.
Ayun na, ayun na.
Hindi, meron pa nga nito.
Kaya si Renzo sana, tsaka si Neneng Beer.
Ayun o.
Oo, no? Sayang. Gusto mo balikan natin bukas, si Neneng B. Ah, hapon pala.
Hindi pa naman nakatulog si Renzo kagabi.
Oh. Pero okay lang. Nandito kami sa iyo eh. May ganun ano. <laughs> Ayun na. Oh. Ay, may takip pa to. Huwag nang takpan. Sayang yung takip. Kuya. Inumin na. Rekta na. Oh.
Thank you, thank you.
Oh. Kay Tito Jun. Mm-hmm. Mm, thank you. Kuya, i-rate namin ha. So nasa sa kanila kung babag... Eh, <laughs> biro lang. Papasa o ano? one hundred. two hundred. four hundred. one hundred lahat? Kuya. Naku, may problema pa sa order natin kaTechRam. Yun lang.
Saan ba makukunin yan, ma'am?
Tayo man. Eh mamaya kaTechRam, update po namin kayo. Ano, kukunin na lang siya.
Ito na po, babayaran na po.
Ah, tara. Kuya, pasok na. Pangalan mo, kuya?
Jilson Celis.
Jason?
Jilson Celis.
Jelson.
Nakasubs- nakasubscribe ako sa channel mo.
Ah, thank you, kuya.
Tagal na, nung ano pa. Lockdown. Ito nga yung laging pinapanood sa akin sa akin.
Mm.
Ito po tayo, sir.
Mm. Mapapanood mo yung sarili mo niyan.
Papanoorin ko yan, sir.
Ah. Kanan? Thank you, kuya. Ingat.
Ay, nako. Thank you, Lord. Nakakandong na si Kuya Renzo kay Kuya Dave niya.
Para pag sumuka po.
Hmm. Okay. Mamaya po, update po namin kayo. Pakita po namin kayo. Papakita po namin sa inyo kaTechRam kung ano po yung mga nabili po namin. Okay, thank you, Techram. Si Kuya Renzo, napagod oh.
Parang, Lorenzo, yung plastic mo.
Okay, ready mo ha?
Hindi, nabayaran po na
Pagod oh yung mga bata kaTechRam.
Tong yung yung yung.
Hmm. Hindi kasi ano nila yun eh.
Bagsak.
First, ano nila yun eh. First time nila eh. Kaya, yan yung maganda.
Pinahira. Pinahira.
Maranasan nila yung ganyang hirap. Naalala ko bigla si ano, Jenny Rose, yung Boko Queen natin.
Yes.
Kung tutusin, wala pa yan sa ginagawa niya eh. Nasa one, one fourth, wala pang one fourth eh.
Napakadali. Ang advantage lang natin kay Mary Rose, puhunan.
Oh, Jenny Rose.
Okay. Yung, yung advantage lang natin kay Ate Jenny Rose, yung puhunan.
Yeah.
Pero kung sa pagod at ano, mas marami.
Tama.